So ito po yung mga candidates for baptism po natin. Ang ating baptism ay pareho tayo naniwala po sa lubog, wisik, at buhos. Pag tayo na sa dagat ay lubog, pag natin tayo sa church, wisik o buhos. <laughs> Ito yung ating pananaw. Bakit po? Sapagkat nasa Biblia rin yung, nasa Biblia yung lubog, nasa Biblia yung wisik at buhos. Sa Unang Pedro 1:1, Unang Pedro 1:1 ba yan? At maging sa, siguro, pwede plus natin kung maano natin sa screen natin sa 1 Corinthians 10:1-4. 1 Corinthians 10:1-4. Sabi po, "For I do not want you to be ignorant of the fact, brothers, that our forefathers were all under the cloud, and that they all passed through the sea." Ito yung mga Israelita na dumaan sa tuyong Red Sea. Inawi ni Moses at dumaan sila, tumawid sila sa dagat, tuyong dagat. Sabi ng verse 2, they were all baptized into Moses in the cloud and in the sea. So silang lahat ay nabautisman nung sila'y dumaan. Pero wala namang lubog doon. Ang nalubog po yung mga sundalo na Israelita, pero hindi sila nabautisman. <laughs> So yun isang punto po natin. At marami pang mga verses pa na nagpapahayag na ang baptism po ay wala pong kinalaman sa kaligtasan natin. Ang water baptism ay walang kinalaman sa kaligtasan natin. <clears throat> Ang paniniwala po sa Roman Catholic Church, mabautismon ka para maligtas ka. Pero sa atin, baliktad. Maligtas ka muna bago ka mabautisman. Sa Gawa 2:38, 2:38 hanggang 42, nakita po natin yung ladder ng <clears throat> relationship with the Lord. Silang lahat ay nakapakinig ng mabuting balita, nagsisi, at nabautisman, at sila ay naging anak ng Diyos. So yun po yung atin. Ang baptism para maging anak ka ng Diyos sa Roman Catholic Church. Pero sa atin, anak ka muna ng Diyos. So walang kinalaman sa dami, konti ng tubig. Sapagkat sabi ng Pedro, ang iyong pagkaligtas at ang iyong pagkalinis ng iyong kasalanan sa magitan lamang ng sprinkling with the blood of Jesus Christ. So tayo po ay pareho naniwala sa anumang dami o konti ng tubig, it doesn't matter. What matter is Tinanggap natin si Lord, nating tagapagligtas, at sinuko natin yung ating buhay at doon tayo naligtas sa magitan ng paglilinis ng dugo ng Panginoon Kristo. Yun din binabanggit po ng Revelation chapter 1. Okay. So, bago natin gawin po yung baptism ay nais po nating mapakinggan ang konting sasabihin po nila. May konti silang patotoo kung paano sila nakipagrelasyon kay Lord. Para marinig natin ang kanilang buhay na pinangunahan ni Lord. Okay. So, kahit sino pong pwede
First lady. Tissue, tissue.
Isang linggo po akong kinakabahan kaya
Ngayon? Sabi ko sa kanila, konti lang makabuti tayo ng gabi.
konti lang. Uno, nandiyan ba si Uno? <laughs> Baka sumigaw ng gutom na. Ayun, bali yung sa akin po, <laughs> nagsimula po akong hanapin yung Panginoon nung time na sobrang depressed po ako. Nakakatawa pero nung nasira yung long-term relationship ko before, pakiramdam ko nasira na din yung buhay ko. Nalugmok, sabi nga ni Pastor, nalugmok, nagwalwal, <laughs> overacting, pero yung parang gusto ko nang takasan yung pain. Super weak ko that time. Kaya ang dami kong ginawa na never ko pang nagagawa dati, like <laughs> nagiinom ng alak, yung tipong susuko pero hindi, ay susuka pero hindi susuko. <laughs> Nagbabar, kung sino-sino yung magaya, gora lang. Tapos, nakakatawa. <laughs> Sorry. <laughs> Umaakyat din ako ng mga bundok, di ba? Uso yung mga namumundok noon. So, yun. Nag-join din ako doon. Pero hindi talaga ako ganun. Kasi introvert eh. Di ba? <laughs> Introvert, hindi naman masyadong social, ano. Nadadala lang talaga sa pain ng mga time na yun. Tapos hanggang one day, pagising ko, sabi ko sa sarili ko, ano, nauubos na yung savings ko, ang mahal mag-move on. <laughs> Nakakalimutan ko nga yung pain, pero at the end of the day, yun, ganun pa din naman, maaalala mo pa din yung mga sakit, di ba? Tapos yun, <laughs> huwag niyo akong gayahin, <laughs> mga bata dito. Then, may nabasa ako nun sa newsfeed ko sa Facebook from Psalm chapter 34 verse 18. The Lord is close to the brokenhearted. He rescues those whose spirits are crushed. Then sabi ko sa sarili ko, si Lord lang talaga yung <laughs> makakatulong sa akin. Sabi ko, gusto ko nang i-surrender yung lahat ng pain kay Lord. Tapos, ayun. Tapos may nag-invite sa akin, meron kasi akong friend na nagpapare. Tapos, in-invite niya ako mag-join sa Singles for Christ or yung SFC. Then yun, every Sunday, meron kaming mga gawain, activities, may mga seminars din. Then yun, unti-unti ko nahanap yung inner peace ko noon. Nagkaroon ako ng bagong friends, mga sisters in Christ.
Tapos, magkaibigan na kami ni Balon kasi naging estudyante namin siya before. Tapos napag-usapan namin yung about sa mga Word of God. Then marami siyang mga sinend sa akin ng mga Bible verses noon. Tapos ang pinaka nag-mark sa akin is yung about sa idolatry kasi ang conflict eh, every Sunday meron kami mga rosaries. Tapos dumadayo pa kami sa mga malalayong simbahan. Tapos nahawakan <laughs> yung mga statue. Then may kinikis pa nga. Tapos meron din kami nag-aalay kami ng mga itlog. Itlog. <laughs> Tapos nagsusulat ng mga prayer, ganyan. Tapos yun po kasi yung kinalakihan ko. Yun yung nakikita ko. So, wala namang nagpamulat sa akin ng ganitong ano po eh. Tapos yun, hanggang sa nag-attend na ako sa Bible studies, may mga questions yun na enlighten naman, Brother Martin, yun. Sila, tatanong ako, <laughs> nasasagot naman po yung mga questions ko. Tapos yun, ngayon po, pag naalala ko yung mga pinagagawa ko noon para makamove on, natatawa na lang ako kasi grabe talaga yung nadudulot ng pag-ibig sa tao. Pero, patunayan ko na walang mas gagrabe sa pag-ibig ni Lord, masakit man yung naging pamamaraan niya. Then yun, 5 years ago, May 17, 2018, at 3:41 a.m. to be exact. Meron kasi akong maliit na notebook noon, so naisulat ko. That's the time na nag-pray ako, pinagsisihan ko yung mga kalokohan ko, and I decided to accept Jesus Christ as my Lord and Savior. Then, yun po, dahil sa grace of God, from nalugmok, nagmahal, to naging anak ng Diyos at patuloy na binabago.
Amen, amen. Praise the Lord. <laughs> Nagkaturuan sila. Kabado, kabado ah. <laughs> Okay. Kaya mo yan, kaya mo yan.
<clears throat> Yung sa akin po, <clears throat> nung bata pa naman po ako, kilala ko na talaga si Jesus Christ pero hindi pa ganun kalalim yung pagkakaunawa ko sa kanya. Tapos nung nag-grade 3 ako, nagsimula na ako na tanong sa sarili na ba't ba may tao sa paligid? Ba't ginawa yung tao? Parang saan galing si Jesus Christ? Ganun. Tapos, nung habang nagba-Bible study po kami, pinakilala sa akin po ni Papa si Jesus Christ. Tapos doon ko po tinanggap si Jesus Christ din nung Sunday ano namin. Yun lang po.
Okay, thank you. <laughs>
Pagbigyan na po natin.
Masaya ito ah.
Wala akong na-prepare, pero sige, basta ko na ako. Re-ready ko na rin yung aking panyo.
<laughs>
Baka maluha ako, hindi tayo. Sa totoo lang po talaga, ako po talaga eh, hindi talaga nasimba. Simula't simula, binata pa ako. O di, sa mga kabisyuhan, sa mga mundong gawain, lahat po yata nagawa ko na eh. Sigarilyo, inom, babae, parang hindi po yata. Drugs, yun po. Pakikipag-away sa mga kapatid, magulang, kasi inaaway ko talaga sila. Eh, siguro, dahil siguro sa mga panahon ko na yon, eh talagang ako'y naliligaw talaga. So, laging ganon. Parang buhay ko parang laging hirap. Binata ako. Kahit anong trabaho ko, masipag naman magtrabaho, kaya lang, hirap pa rin talaga ang buhay namin. Tapos, one time, siguro dahil na rin sa ano na ako, parang down na down na rin ako. Sabi ko bigla na ako napa-pray, sabi ko. Kahit di ako marunong magdasal. Kahit na kami sa Bible study, pray muna. Tuturo ako, pinapasok ko sa kanila. Eh di sabi ko, Lord, bigyan niyo po ako ng isang taong mag-guide sa akin. Siyang, ano ba, nakabahan tuloy ako ah. Bigyan niyo po ako ng taong kung talagang totoo kayo at ako'y nasa kadiliman na, bigyan niyo ako ng taong gaguide sa akin, tutulungan akong maging maayos ang buhay ko. Hindi naman ako napahiya. Yun nga. Yung misis ko, Sister Joe, yun ang binigay sa akin. So, napakabait. Kahit na time na kami nag-aaway, kahit ako mali, konting tanong lang sa akin ni misis, nakasigaw kagad ako galit. So siguro dahil sa mga dati kong naging bisyo, pinepekto sa ano ko, tagal din. Pagka nung nagsasama na kami ni Sister Joe, pag kami may konting diferensya, tanong sa akin, galit ako, siya po yung nagsasorry. So parang ako lagi tama. Kahit na Alam ko sa sarili ko na yung Lord, eh, kumbaga, ginaguide na ako, pero parang ako, hindi pa rin. Parang sinabi na pinagbigyan na kita, tapos ganun ka pa rin. Hindi. Sa nangyayari sa buhay namin dalawa, kasi dahil nga ganun, hindi pa rin talaga ako nagsisimba. May mga trials kami na nangyari sa buhay, halos ang buhay namin dalawa eh. Kumbaga sa iba, sapat lang. Sa akin, kulang pa. Yung paghahanap buhay ko, kulang pa talaga. Kasi nga, every time na sweldo ako, eh, yung sweldo ko, inutang ko muna. <coughs> Sorry. Para ibabayad ko doon sa inutangan ko, di kalahati na. Kasi yung anak ko, lagi may sakit yung panganay ko. Tapos sabi ng asawa ko, tigil ko na raw. Pero nagsimula nang nakilala ko si Lord, talaga, nung talagang tinanggap ko siya, is yung in-invite na ako dito nila Nini. Tapos si Sister Joy na baptist na dito. So ako, kahit na baptist na siya, nung time na yon, medyo hindi pa rin talaga ako nagsisimba. Bibihira, bibihira. So ngayon, parang naano ko, na ako eh, kailangan ko nang sigurong nag-isipan ko na kailangan ko nang sumunod sa Lord. Gawa nga na lahat na naging trials namin dalawa, parang lagi may kasagutan pa. Kaya sabi ko, Lord, kung talagang nanaisin nyo, eh ako eh susunod sa inyo.
Amen. Amen.
Sa inyong pagpapala, lahat ng trials namin, kayo na pambahala.
Mm-hmm.
Problema namin, sabi ko, binibigay ko na yung sarili ko para sa inyo. Salamat po.
Amen. Amen.
Wala lang kawala si daddy.
Ako naman po, eh, siguro naman eh, alam niyo na rin naman na tumanda na tayo ng ganito. Kilala ko naman po si Lord, si Jesus. Yan lang po ang pagkakaalam ko. Kasi po, mulat sapul ay hindi pa ako nakakahawak ng Biblia.
Mm-hmm.
Pero palagi naman po ako nagdadasal. Palagi naman humihingi ng tulong sa Panginoon. Kaya alam ko po na mulat sapul, eh ginaguide na rin po ako ng Diyos. Dahil hindi naman po ako naging, hindi ko naman sasabing hindi ako salbahe o ano. Pero wala po akong mga bisyo na dapat ano eh. Kaya pati sa mga anak ko, naging mabait naman ako. Kaya pinapasalamat ko na rin palagi hinihingi ko kay Lord dati na gabayan nila yung anak ko dahil nasa malayo nga po ako. Sa awa po ng Diyos, nadadama ko nga talagang ginagabayan nila. Nakatapos yung mga anak ko ng maayos, nagkaroon ng buhay na maayos. Kaya lalo lang pong nakilala ko si Jesus nung umuwi na po ako rito at nung yayain niya po ako ng anak ko na sumama dito sa grupo ni Brother Mar na Wednesday Group Bible Study. Yun, doon po lumalim ang pagkakilala ko sa ating Panginoon at sa kay Jesus na kanyang kaisa-isang anak, na si Jesus lang ang magiging daan natin para sa ating kaligtasan, para sa makamit natin ang ating hinahangad na buhay na walang hanggan para sa ating Panginoon. Yun lamang po. Salamat.
Amen. Salamat kay Lord. Salamat po sa inyo pong pagpapahayag ng inyo pong pakikipag-isa kay Lord. Ang tanong po ay, inyo po bang pinapahayag sa harapan ng kapulungan na si Jesucristo ang iyong tagapagligtas at Panginoon ng iyong buhay? At niyo bang sisikapin ng iyong buong makakaya na maglingkod, maging kabahagi sa paglilingkod sa Panginoon sa ating iglesia? Okay, so yamang pinahayag ninyo ang iyong pananalig kay Lord, kayo ay aking babautisman sa pangalan ng Panginoon. <clears throat> Sabi ng Pahayag 1:5, ganito ang sinasabi, at mula kay Jesucristo ang tapat na saksi, ang panganay sa mga binuhay mula sa kamatayan at pinuno ng mga hari at lupa. Inibig niya tayo at sa magitan ng kanyang dugo ay pinalaya niya tayo sa ating mga kasalanan. Sabi po sa Matthew 28, kung saan ay sabi ng Panginoon sa kanyang mga alagad, <clears throat> Humayo kayo at bautisman ang lahat sa ngalan ng Ama, Anak at ng Espiritu, at ako'y lagi sa inyo hanggang sa katapusan ng daigdig. So utos talaga ng ating Panginoon ng lahat ng sumampalataya ay magpailalim sa tubig ng bautismo. At nais lang nating tuparin ang utos ng Panginoon sa mga alagad at sa lahat ng mga mananampalataya hanggang sa ngayon, hanggang bukas. Okay? Kayo po ay lumuhod. Okay. Kapatid Rodolfo Duro, bilang ministro ng ating Panginoon, ikaw aking binabautisman sa pangalan ng Ama, pangalan ng Anak, at sa pangalan ng Espiritu Santo. Amen. Kapatid na Armando Rendes, bilang ministro ng Ebanghelyo ng Panginoon, ikaw aking binabautisman sa ngalan ng Ama, pangalan ng Anak, sa ngalan ng Espiritu Santo. Amen. Kapatid na Gian Ladimo, bilang ministro ng Ebanghelyo ng Panginoon, ikaw aking binabautisman sa ngalan ng Ama, pangalan ng Anak, sa ngalan ng Espiritu Santo. Amen. Kapatid na Riris, bilang Ebanghelyo, bilang ministro ng Ebanghelyo ng Panginoon, ikaw aking binabautisman sa ngalan ng Ama, sa ngalan ng Anak, at sa ngalan ng Espiritu Santo. Amen. Panalangin po natin sila. Lord, nagpapasalamat kami sapagkat sa mga anak mong ito ay nagsisunod sa utos mo sa tubig ng bautismo. Salamat, Panginoon, na sapagkat itong bautismo ay isang panlabas na sinyal ng isang malalim na kaugnayan sa inyo. Salamat sa kanilang pakipag-isa sa inyo. Salamat sa inyong pong pagbibigay ng Kaligtasan sa kanilang mabuhay at tiyak na buhay na walang hanggan at buhay na kasiyasiyan. Salamat sa pagpapatawad po ninyo sa kanilang mga kasalanan at ngayon ay nagsasaya, nagse-celebrate sa inyong kabutihan, sa inyong katapatan, sa inyong pagliligtas dahil doon sa kamatayan at pagkabuhay na muli ng Panginoon Kristo. Dalangin po namin, Panginoon, nagkakaisa ang buong kongregasyon. Kaming lahat ay nagkakaisa upang idalangin ang bawat kapatid na ito sa kanilang pakipag-isa sa pagitan ng tubig ng bautismo ninyo silang pagpapalain sa kanilang patuloy na paglakad sa landas ng isang alagad ng Panginoong Jesucristo. Ang iyong kalakasan ay ibibigay sa kanila upang patuloy at manatili sila sa paglilingkod. Patuloy ang biyaya ng buhay, biyaya ng kalakasang pisikal, kalakasang espiritual, at sa kanilang buong pagkatao at pati ang kanilang buong pamilya ay lalong pagpapalain upang sila ay maging mga saksi sa inyong kabutihan, saksi ng iyong pagliligtas, saksi na tunay na ikaw ang Diyos, ikaw sa iyong pagbibigay ng iyong anak na si Jesus na nagdulot ng buhay na kaligtasan, buhay na walang hanggan at buhay na kasiyasiya. Lalo niyo silang pagpapalain at ipuin sila ng kapangyarihan ng banal na Espiritu Santo upang, O Diyos, patuloy nilang maranasan ang buhay na kasama at buhay na nakipag-isa kay Kristo. Pangunahan niyo sila sa pangalan ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Amen at Amen.
Amen.
Amen. God bless po. At binabati po namin kayo sa pangalan ng Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. So ating pong isa pang malakas na palakpak kay Lord. Sa ating welcome. So, mula ngayon po ay kayo ay mga opisyal na kabahagi ng ating iglesia ng RCCM Marikina. Pagpalain kayo ng Panginoon at congratulations po sa inyong pagsunod sa tubig ng bautismo at patuloy na pagsunod sa ating Panginoon. God bless po at pagpalain kayo ng Panginoon. God bless po. Maraming salamat. Maraming salamat.